Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mas lumakas na nga po ang depensa ng Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang dapat na nga pong gamitin ng Los Angeles Lakers si Dalton Knecht para makuha si Lauri Markkanen mula sa Utah Jazz. Since nga po mga katrops, halos dalawang superstar ang nawala sa Clippers ay mas nag-focus na lamang nga po sila sa pagpapalakas ng kanilang depensa sa pamamagitan ng pagkuha ng mga bagong defensive players kagaya na lamang ni Mo Bamba, Nicolas Batum, Derrick Jones Junior, Kevin Porter Junior at ang kanilang pinakabagong player na si Kris Dunn na kanilang nakuha sa trade ni Westbrook sa Utah Jazz. Kaya medyo nakabawi-bawi rin naman nga po kahit papano ang Clippers. Since hindi nga po kagaya ng nagdaang season ay mas malalim na nga po ngayon ang kanilang lineup at mas mahigpit na rin naman ang kanilang depensa, lalong-lalo na ang kanilang bench. Hindi rin naman nga po sila dito mauubusan ng opensa since andito pa rin naman nga po sa kanila sina Kawhi Leonard, James Harden at Norman Powell, plus halos lahat rin naman nga po ng kanilang mga bagong players ay kaya magtala at mag-ambag ng puntos. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang dapat na nga na pong gamitin ng Los Angeles Lakers si Dalton Knecht para makuha si Lauri Markkanen mula sa Utah Jazz. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops, nakaramihan nga na po sa mga players ng Lakers ay merong neutral to negative trade value ngayong offseason. Sa madaling salita, bagsak nga po ang kanilang value sa trade market at kakaunting teams lamang ang nagkaka-interest sa kanilang serbisyo. At kabilang na nga po dyan ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Jared Vanderbilt at Rui Hachimura. Yes, balak na nga po sana ni Rob Pelinka na i-trade ang apat na ito sa mga kinausap nilang kupunan para makakuha na nga po sila ng mga bagong manlalaro. Ngunit dahil nga po ilan lamang ang nagkaka-interest sa kanilang serbisyo, ay hindi nga po nila ito matuloy-tuloy. Ngunit ayon nga po sa naging pahayag ng dating N B A superstar at ngayon N B A analyst na si Paul Pierce, kung desperado na nga po talaga ang Los Angeles Lakers na makakuha ng bagong superstar ay kailangan na nga na po nila ditong isakripisyo ang kanilang rookie na si Dalton Knecht. Yes, dahil nga po sa napakaganda nitong ipinakitang performance sa Summer League ay mas tumaas na nga po ang trade stock nito at mas dumami na nga po ang mga teams na mayroong interes sa kanyang serbisyo. Kaya maaari na nga po siyang gamitin upang makuha nila ang kanilang target na si Lauri Markkanen mula sa Utah Jazz na gusto rin naman nga po na makakuha ng magagaling na batang player bilang kapalit nito. Ngunit kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa nasabing ideya na ito ni Paul Pierce para matulungan ang Lakers na makakuha ng pangatlong superstar na tutulong kina LeBron James at Anthony Davis sa susunod na season? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.